Gabay sa pagbasa, Pantig, Ta. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Ta, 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 ta. Ata, eta, ita, tao, tata, bata, gata, lata, mata, nata, ngata, pata, taba, taka, taga, tala, tama, tapa, tara, tasa, si, ang, ay, nasa, si Eta, ang tasa, ang tapa, ang tala. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si, Eta, ay, mataba. Si Eta ay mataba. Ang Ita ay may tapa. Ang ita ay may tapa. Ang bata ay may tasa. Ang bata ay may tasa. Ang bata ay kay tata. Ang bata ay kay tata. Ang nata ay nasa lata. Ang nata ay nasa lata. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!